Sumikat siya dahil sa kanyang karakter bilang masungit na guro. Magaling din itong screenwriter at dubbing producer bukod sa pagiging artista niya. Siya rin ay nagdarasal ng mas mahaba pa kaysa mga monghe ng Tibet. Halina't ating balikan at sariwain ang buhay, kasikatan at kamatayan ng aktres na si Mely Tagasa o Miss Tapia dito lamang sa Sino nga ba ang hindi makakaalala sa karakter na Miss Tapia na lumabas sa comedy sitcom na Iskul Bukol at nagpamalas ng galing sa pag-arte sa komedya? Si Abimaela Palomo Tagasa o mas nakilala sa Philippine showbiz bilang si Mely Tagasa ay pinanganak noong April 16, 1935 sa La Paz, Tarlac. Siya ay isang aktres, screenwriter at producer na lumaki sa Tarlac at Nueva Ecija. Noong matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay lumuwas ng Maynila si Mely upang subukin ang kanyang swerte sa syudad. Nagsimula ang kanyang karera bilang voice talent sa radyo at paminsan-minsan ay sumasali siya sa mga singing contest at pinalad na manalo. Sa edad na 17 ay nagpatuloy ang kanyang mga karakter na ginagampanan bilang talent sa radyo at dahil dito ay naisantabi niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Taong 1977 ay dumating sa kanya ang swerte nang maimbitahan siyang mag-guest sa sikat na long-time running 70s show na Iskul Bukol na pinagbidahan ni na Tito, Vic and Joey. Ayon pa sa panayam ng Inquirer kay Mely noong 2017, biglaan lamang ang kanyang pagkakasama sa nasabing palabas. Kwento niya, siya noon ay isang scriptwriter na nagkataon na magpapasa ng trabaho sa ahensya bilang pang-audition sa isang role sa isang TV adaptation na isang comic strip na Baltic and Company. Sa pagkakataong iyon ay napansin siya ng comic strip creator na si Ronnie Santiago dahil sa kanyang hitsura na nakapusod na buhok at nakasuot ng salamin. Mula sa Baltic and Company ay tumawid na ito sa Iskul Bukol at dito isinilang ang kanyang karakter bilang Miss Tapia, isang masungit na propesor ng Escalera Brothers sa One Ball University.
Dahil sa husay ng kanyang pag-arte bilang Miss Tapia, ay naging mainstay na siya ng programa hanggang sa mawala sa ere ang programa noong 1992. Mula noon ay nagpatuloy ang kanyang kasikatan at nabigyan pa ng mas maraming proyektong pangpelikula at telebisyon. Ilan sa mga ito ang mga pelikulang Dabiana 1977, Isinilang Ko'y Hindi Ko Tunay na Anak 1978, Mahal, Ginagabi Ka Na Naman 1979, Super Islaw and The Flying Kids 1986 at marami pang iba. Napasama rin siya sa mga programa sa telebisyon ng ABS-CBN tulad ng Maalaala Mo Kaya, Once Upon a Time, Okat-Okat at iba pa. Ang bahay ni Miss Tapia ay isang palapag na bungalo sa Antipolo na napaligiran ng mga halaman. Ang bahay ay tinayo sa kanyang mga kinita bilang isang masungit na karakter bilang Miss Tapia at isang pinaka-prolific na manunulat sa TV sa kanyang panahon na maaaring gumawa ng 6 na script sa isang linggo. Siya rin ay nagdarasal ng mas mahaba kaysa mga monghe ng Tibet, sabi ng panganay na anak na babae na si Gina Marisa Tagasa Hill, isang award-winning na manunulat para sa mga pelikula at telebisyon. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy na nagtatrabaho si Tagasa bilang line producer sa Ultra Productions, isang subsidiary ng GMA7 na gumagawa ng Tagalog version ng mga piling Korea novelas. Trabaho niya na pangasiwaan ang pagpili ng mga dubber at ang aktwal na pagdub ng programa para sa lokal na madla. Ngunit isang malungkot na pangyayari naman ang gumimbal sa mundo ng showbiz nang mapabalitang pumanaw na ito. Ayon sa ulat na confine muna sa ospital si Mely dahil sa stroke at na-comatose ng ilang araw bago ito bawian ng buhay noong March 24, 2018 sa edad na 82. Naulila ng aktres ang kanyang tatlong anak na babae at isang anak na lalaki. Ang pagpanaw ni Mely ay kinumpirma ng kanyang anak na si Lani Tagasa Montreal sa pamamagitan ng isang Facebook post. Bago ang pagpanaw ni Mely ay dumalo pa ang aktres sa isang pagtitipon at nabigyan ito ng pagkilala at parangal noong 2017 sa Walk of Fame na ginanap sa isang mall sa Libis, Quezon City. Hindi matatawaran ang naging kontribusyon ni Mely sa industriya ng Philippine showbiz, kaya naman hinding-hindi ito malilimutan ng kanyang mga tagahanga.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.